I never really know what's going on.
Tansya nyo na po itong aking dala. May tinapay dito, nanay. Mag, mag ano ka, magmerienda ka na.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
<laughs> Ayan. So, ayan.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your
So ayan po mga kalingap, mga kaligaya, mga ka-M L. Ayan, isang mapagpalang morning po sa inyong lahat. Ayan, so for today's vlog, ayan, nandito po tayo sa aking mga alaga. Charan! Ayan, si Meet Mara and Clara. Ayan.
Turog. Pagkatapos kumakan. Tulog. Lagi.
Huwag daw tayo malagay dyan. Nababasa daw lagi dito daw para ano.
Ay, ay, sarap buhay. Lagi pati sila magkatabi, ano?
Hmm. Kanina umaga magkatabi.
Mm.
Ako niya pirmi. Magkataid.
Mm.
Yaw niyan dyan.
Kasi nga may hangin dyan, oh.
Buhusan mo, alas diyes na. Oh. Ay mamaya na mga alas dose. Mainit na masyado.
Liliguan?
Oo. Sa pihapon mo lagi happy-hapon. Kung hinapihap mo yung itom kanina. Hindi daw maganda, sabi ni Kuya Pin.
Mm.
Hindi daw magandang anayon.
Ayan.
Oo. Malaki. Halika dito, Mara. Dali. Mara, halika. Dali. Uy. Balbon daw ito ay.
Ay, ganun yun.
Hmm. Saka maganda daw hawak kayo niyo.
Ang ganda nga. Ang ganda nga ang katawan, oh.
Naya siya ni Kuya Pin ay maganda nga yan ito. Maganda nga hawak. Marahig nga hawak ah.
Mm, maganda nga. Ang pagising nila, kain na naman.
Ganyan yan.
Sige lang, karakal.
Sarap buhay. Ano ka ba?
Mm. Ayan. Papainumin po namin ng may electrolyte. Ayan, nahimasmasa na po siya. Pero hindi ko po ngayon liliguan kasi medyo nabilad po siya kanina. At wala po kasing tabing kanina. Ayan, eh, yung sinag po pala ng araw. Tumatagos, kaya nilagyan po namin ng tabing. Hindi ko rin po napansin agad.
So, ayan, nasisinagan pala ng araw. Yun, kumakain na po siya, oh. Nagutom na. Naku, ayaw na. <laughs> Ayaw na lugod mamigay.
Ayaw, ayaw na namang bigay, hindi na binibigay si Mara.
<laughs> Para nagutom ka na? Ha? Nagutom ka na? Ayan, nagpapahawak na po siya. Sige.
Pinahawakan nga sa akin ni Mama. Tingnan mo daw, bag, may lagnat.
Kain na.
Wala man daw.
Kain ka na.
Mara daw yan.
Ayan na po, lakas na siyang kumain. Kahapon po siguro ay talagang naano lang din po na stress. Ayan. Ito po, pinainom po namin siya nung may electrolytes. Yung sabi mo may ano, tubig na may electrolytes. Kaya ayan, okay na siya. Kumakain na. Gutom sila ngayon. Pero yung kahapon na bahog natin dito, naubos? Pagising mo?
Hmm.
Mm.
Tinanggal ko na nga, puro go.
Ba't pinaganghigaan nila?
Hmm. Ganyan sila nahiga.
Hmm, nga, parang naiimbungan sila, ano? Tingnan mo, nag-aagawan.
Gagawa na naman nga, no? Tingnan mo.
<laughs> Ay, nagkasugat nga si ano, oh.
Ay, wala na naman yan.
Si Clara.
Nagkakarulugada na duwa.
Nagkasugat. Ayan, oh, nagkasugat. Mamaya, pwede na iliguan, di naman na sila bilad.
Hmm. Higa mo naman.
Kapon kasi nabilad.
Ano? Ang sisidot! Hey! Mara, Clara. Mapipilayan kayo madali-dali. Bago. Hey! Tingnan mo, oh, bakit yung daralagan ng daralagan? Uy! Nagbalasik man lugod.
Mga ano?
Kanina mga mayong girong.
Ano ka mo? Nagkakaning ano?
Hey! Tingnan mo, nadudulas, oh. Bakit yan? Pabiglang nagharay. Pero, huy, Mara! Mm, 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 mm.
Nga
Bakit nagantakbo? Uy, uy! Mara!
Ba, nalukso ka na.
Bakit yun? Biglang nag-ano? Mm, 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 mm. Uy, Mara! Mm. Hindi nga na, mm.
Ayan, sa pagkakataon nga po ito mga kalingap, mga kaligaya ay talagang napalik, napakalikot po ng dalawa. Ano, na ating alaga. Napakalikot.
Yung sisidot. Nagbalasik man lugod si Mara. Mm, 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 mm.
Uh-huh.
Mm.
Yan po yung ano, si Mara at si Clara. Si Clara po medyo mabagal po yung paglaki. Ayan o, si Clara. Ayan po si Clara medyo mabagal po yung paglaki. Pero ito pong si Mara, grabe na po yung tiyan. Po, si Mara grabe na po yung tiyan, parang buntis. Pero ito si Clara medyo mabagal po yung paglaki. Pahab- pahaba po kasi siya eh. Pero ayan po, magagana na naman po kumain. Hindi ko nga po muna pinagampaliguan kasi malamig po yung panahon. Sarap kumain no, ni ano, ni Mara. Ayan. So, ayan po for today's vlog. Ayan, nagpalit po tayo ng uh, bahog nila. Ayan. From pre-starter to starter. Ayan. Kasi, ngayon po kasi ay ika fifty-three days na po nila. Simula po nung uh, pinanganak po sila. At yun, uh, bale, yun nga po, pinag-aralan ko po kung paano po mag-transition na pagpalit po ng bahog ng baboy. So, ang ginagawa ko po mga kalingap, ayan, meron po ako dito. Uh, ito oh, cup noodles. Asan na yun? Ayan, may cup noodles po akong takalan. Bale, ang nangyayari po, hinahalo ko po muna. Mas marami po yung pre-starter na bahog kesa po dun sa starter. Kasi yun nga po, gagawa po tayo ng transition. Hanggang sa maka sixty days po na puro start, uh, dun po tayo magsisimula na puro starter po yung aking ipapakain sa kanila. So, yun po mga kalingap, mga kaligaya. Ayan, abangan nyo po ang patuloy po nilang paglaki ni Mara at ni Clara, mga kalingap. Ito po kasing pre-starter, kung mapapansin nyo, maliliit lang po to na cubes. Ayan. At saka parang may gatas pa daw po yan. Unlike po nito, itong starter, ma- medyo malalaki po ito na cubes. Ayan o, pansinin nyo po. Ayan, so, syempre po hindi po natin pwedeng biglain yung baboy. Kaya, ito po, meron po akong sukatan na cup noodles. Ang ginagawa ko po ngayon, dahil magta-transition pa lang po tayo, ah, hanggang dito pa po yung, ano, yung sukat po ng pre-starter. Tas dito sa banda dito, ano, ah, starter. Ayan. So, kumbaga, mas konti muna yung starter na feeds kaysa dun sa pre-starter, mga kalingap. At yun, dito ko po yung nahalo. Ayan, dito. Para yun, mamix ko siya ng ayos. At yan, syempre po sa umpisa, ayan, obserbahan po natin sila. Kung simula nung pinaghalo po natin yung bahog, eh, ano, uh, tawag dito, hindi naman po sila nagtae-tae. Kasi yun po yung iniiwasan natin, eh, yung magtae-tae po sila kapag magpapalit po tayo ng bahog. Ayan, so mukhang hindi naman po mga kalingap. Ayan, at yun nga po, pinag-aaralan ko din po yung tamang feeding guide, ano, kung ilang kilo po ba yung dapat nilang makonsume sa loob po ng isang araw. So ayan, malalaki na po sila mga kalingap. Ayan, si Clara po yan mga kalingap. At yun po si Mara. Ayun po, madalas po pagkakakain po talaga niyan, tulog po agad mga kalingap. At yun, maganda po na sa kulungan po ng baboy natin, eh, lagi pong malinis. At ito po, may nakahandang tubig mga kalingap. Kasi anytime iihi sila, uudo, ganon. So yun po. At yun nga po, uh, papamulatin po natin sila at papaturukan po ng vitamins. Yan, para mas lalo po silang gumana sa pagkain mga kalingap. At yan, maya maya lang po, maubos na din po nila yung bahog na yan. Ayan, medyo busog na din po sila ngayon. Kaya, yun, maya maya na naman po yan sila kakain. So, abangan nyo pa mga kalingap, mga ka-M L, ang patuloy pong paglaki ni Mara at ni Clara, ang ating pong mga alagang baboy.
Ayan, bali tuturukan po ngayon si Mara at si Clara mga kalingap.
Kinin natin. O papaliguan na tatlong araw.
Tatlong araw?
No.
Ah.
Tapos may hapon ho, huwag niyo na pakainin.
Awag pong pakainin. Ano po yung sa pamulati po yan?
Ah, pamulati po.
Mm.
Vitamin. Magkasama na po yun.
Ano, magkasama na.
Ah, magkasama na?
Mula sa sa ano, may
Mm. Ayan po, kumakain.